Oh, yeah. Yan, pagawa si Harabas. Ayan. Ayan. Mm. Barbecue, tambo. Ah, inihaw na bangos. And mga kakalbo, dito kami ni Harabas sa Macapagal. Doon, malapit dito yung Senado, tsaka yung pinagmamalaki yatang trending na si Diwata. Ayan, mga kakalbo. Ayan si Harabas. Kasama ko si Baba. Tidip. Tanan, tana. Ayan. Alam nyo tong tulay na to, ginagawang tambayan sa gabi. Ito, ayan o. Dati katiting lang ang tao. <laughs> Ngayon, punong-puno na lagi oh. Ayan oh. Tada, may mga negosyo pa yung iba dyan. Nagtitinda.